Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon ay uh, pupunta na natin yung Villa Caridad two. Kasi napunta natin kanina ay Villa Caridad one pala yun. So dalawa pala ang Villa Caridad dito. Diyos me, ah, ano pala to? Bali lima. Ah, Villa Caridad one and two, tapos Rancho Verde one and two, tsaka itong Saint Mary Magdalene. Ang sabi dito daw banda yung ah, Villa Caridad two. So baka sakaling makita na natin dito yung Block two at saka Block four. No, sir, uh, ma'am, uh, at home, open, at or uh, at home. So kung isa po kayo. Hello. <laughs> So ito na. Kasi may narinig tayo music, lipat natin yung uh, camera natin para mas makita nyo maayos yung uh, Villa Caridad two. Okay, so ito na. <laughs> So shoutout sa mga bata. So ito na yung uh, Villa Caridad. Although marami pang uh, mga bakanting bahay dito. Ayan, oh. Marami pang bakanting mga bahay. Pero marami na ring mga residente rito. Uh, doon sa lugar na yun doon. At dito sa Villa Caridad two, uh, dito na nakatayo yung uh, simbahan, no? Catholic uh, Church. So <coughs> may nagtayo na rin ng simbahan. Hello. <laughs> Shoutout kay Utoy.
Ano pangalan niya?
Delio T V.
Yeah, salamat.
Ayan, shoutout sa kay Utoy. Sige, salamat. At oh, anong block to? So, ah, wala. Ay, ito pala yung daycare center. Ah, ha. So ayun, doon pa sa kabila. Ito, bakanting lote pa to. Hindi natin alam kung anong itatayo dito. Pwedeng school ito rito kasi malaki pa yan. So ito yung uh, simbahan ng Santo Niño. Nako, nandito kaya yung pababang number. Ano na to eh? two hundred plus, two hundred fourteen, block two hundred fourteen, ayun oh, two hundred fourteen sa may ano ng uh, electrical box. So tingnan natin dito kung uh, meron bang block two rito. Oh, yun oh, block four, block two hundred fourteen na ito eh. So kabilang dalawang side pala ito. Yung sa pinunta natin parang kabilaan. O yun to, block two hundred thirteen. Gandang hapon po.
Papunta doon sa kabila. Yung uh, Villa Caridad to. Sana ito talaga yung uh, Villa Caridad. At uh, sana makita na natin dito yung uh, ito, block block two hundred fifteen, oh, ayan, oh, sa box, electrical box. So, ang dami na rin tao dito. Maliban doon sa isang halira na yun, kung anong block man yun. Halos uh, mga bakante pa. Pero dito, ah, uh, ayan, kikita nyo, halos uh, may mga residente na talaga. Oh, two hundred sixteen, no? Ay, mukhang malabo ata itong ginagawa natin na to, ah. Mukhang wala ata dito yung sinasabi ninyo, ma'am, sir. Ayan, oh. So, parang ito na yung hangganan. Hanggang doon, oh. Punta sa kabila doon ay, uh, ayun na rin ang pinakadulo na to. Ito yung dulo na to ay two hundred sixteen, no? Block two hundred sixteen. So, di natin. Oh, shout out kay Otoy. So, meron bang block two at four dito?
Block four, block two.
Hindi ko pa solo eh.
Ah, ganun ba?
Wala po rito.
Oo. Sabi kasi,
Ay, pinakaano po. Pero meron po doon sa may dulo.
block, block two.
Pababa po.
Block two.
Block two. Meron din po doon sa taas. Kasi dito, malaki na po ito eh.
O kaya nga, ah, uh, Villa Caridad.
Ano po ba White House ba?
Ah, Brigada. Doon nga po yun.
Ito, Villa Caridad to, di ba?
Oo.
Ito, Villa Caridad to. Oo nga. Kaso parang walang block two dito, no?
Wala pa, wala pa.
Kaya, o kaya nga eh.
Malalaki na pong lot dito eh.
Just me.
Sa taas ata. Sa taas po yun.
Sa kabila wala rin eh. Umikot na ako doon. <laughs> Galing na ako doon.
Tanong, tatanong na lang po kami.
Ah, sige. Salamat sa inyo ha. Salamat. Shout out sa inyong dalawa. <laughs> At, ah, uh, ayun, oh. Ah, parang dulo na rin ito rito. Ah, ikutan natin. Para, ayun na yung pinakahangganan, yung dulo na yan. Yung kabila niyan, palayan na. So, sana makita natin at uh, medyo although bayad yan ng konti yung dalawang binata, eh, di rin nila sure. Oh, oh bumaba to, naging block two hundred four sa kabila. Oh, two hundred four. Ah. Ah, nak- <laughs> ah, shout out oh. <laughs> Sige, salamat. <laughs> Tapos, uh, two eighteen. Block two eighteen. <laughs> <laughs> So, ay. <laughs> Oh, shout out.
Shoutout, shoutout nga pala sa Team Unexpected and papalo na rin po ng Unexpected team namin.
Oh, shout out sa Team Unexpected at saka Unexpected.
Wala na pangalan ng page niya niya.
<laughs> Delio T V, Delio T V, Delio T V.
Ano ya? May sticker?
At
May sticker yan.
meron pa ba ako sticker?
Meron yan niya?
Meron pa yan?
Oo.
May chat sa akin.
Nag-chat ba sa'yo? Ah, ganun ba? Ah, saan ba yun? Parang wala na. Wala na nga, mga papel na to, naubos na. Oh, next time na lang, Utoy.
Hindi mo ya.
<laughs> Sige. Sige. <laughs> Oh, Delio T V sa YouTube. Sige po. Ayan. <laughs> Father, magandang hapon. <laughs> Magandang hapon, Father. <laughs> Kumusta po?
Malaking kagalakan.
<laughs> Kumusta?
Bro, kamusta bro? Ano?
Okay lang po. Yan.
Ah, hello, Delio T V.
<laughs> Thank you, Father. Okay, so yun. Mukhang wala ata dito yung uh, Villa Caridad na mababang <laughs> block and lot. So ito yung Villa Caridad two. Ay, wala. Hello. <laughs> Ay, shout out, shout out. <laughs> Walang Villa Caridad, no? Walang two, no? Block two. <laughs> Walang block two. Sige, salamat. T V. <laughs> So, ayan, shout out sa mga bata. <laughs> Ayan, oh, kaway-kaway. Hello, hello, hello. O, shout out kanino? Sa mama mo.
Mama.
<laughs> Ayos ah. <laughs> Oh. Okay, ano wala, hapon na. Hapon na na. Okay, so yun, salamat sa inyo ah. Uh, mukhang wala ho dito yung Block two at Block four, Sir Ma'am. Dito sa Villa Caridad one and two. Ah, pinuntanan. Hello, kumusta? <laughs> Kasama kita sa video ko ha. Kaway muna. <laughs> Thank you. Ah, uh, wala na, bus na. <laughs> Ah, uh, hindi natin makita yung ano, Block two and four kasi mukhang mukhang matataas na yung block dito, two hundred plus na. Doon sa kabila na Block one na ano natin eh, hello. <laughs> Ay, thank you, thank you. <laughs> Ay, thank you. <laughs> At uh, saan na ba tayo? Oh, nandito pa rin. <laughs> At uh, Ayun na nga, sana ba, nalilito na <laughs> ako mga bata. At uh, doon sa kabila, yung Caridad na block, uh, Caridad Bill, Villa Caridad one. Ah, uh, wala dito, matataas din. Puro almost one hundred plus yung block. Dito naman na sinasabi nilang Villa Caridad two na, eh, mas lalong tumaas dito kasi two hundred plus na yung mga block dito. At uh, mukhang malabo na ho dito sa Villa Caridad yung uh, pinahanap po ninyo na block and lot. So pasensya na ho kayo, sir at home open at uh, sir, uh, ma'am at home. <laughs> Hello, pasensya na. At uh, hindi ko makikita yung hinahanap ninyo. Ang sabi nila doon sa kabila sa may Rancho Verde one. Kasi nandoon yung mga lower number nung, uh, nung block na sinabi ninyo. Dito kasi sa loob nito, ang pinaka overall name nito ay Balay. Balay ito. So, pero dito sa loob mismo ng balay, hinahati. Ayun, ngayon ko din lang nalaman na meron palang uh, Villa Caridad two, no? Ang alam ko lang kasi yung Villa Caridad na pinuntahan ko doon kanina. So, one pala yun. At ito yung Villa Caridad. At yun, sa kasamang palad, di ko makita yung pinahanap po ninyo. At uh, hindi nga natin makita. At uh, yun lang. Uh, tanong din tayo sa mga narilocate na dito, yung mga residente na dito, eh, di rin nila alam, di rin nila maituro kung nasaan yung uh, Block two and Block four. Halos wala. Kasi ito dito, halos puno na ito maliban dito. Ito lang yung mga bakante na, mga bakante na lang ng mga bahay dito. So meron man doon mga bakante pa, hindi na ganun kadami. Kukunti na lang. So, ayun. Uh, maraming salamat sa suporta po ninyo. Shout out po sa inyo. Uh, Ma'am Sir Home Open at uh, Sir Ma'am at Home kung isa po kayo. Kasi dalawa ko kayo nag ano, nag-request. Hindi ko alam kung isa lang po kayo o dalawa. Dalawa kayo. Kung magkaibang tao. Okay. So maraming pong salamat sa suporta ninyo at siyempre sa walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, comment na lang po uli kayo kung kung sa Villa Caridad po ba yung possible na maging bahay po ninyo. Kasi dalawang Villa Caridad yung pinuntahan natin. Hindi natin makita matataas yung yung mga block, no? Doon sa isang Villa Caridad, eh, one hundred plus yung mga block doon. Dito, lalo na dito, two hundred plus na yung mga block. Kasi nga, ayun na nga pala, oo nga pala, parang apat na pangalan ng subdivision, Rancho Verde one, Rancho Verde two, Saint Mary Magdalene, and then yun, lima na pala kasi may one and two na Villa Caridad. So, magmula doon sa start pababa, dire-diretso na yung numbering ng block niya.
So, pag hindi katulad ng uh, tulad Villa Caridad, no? Hindi yung mag-start uli ng one. Hindi yung mag-start uli ganoon. So, yung unang bilang ng number dun sa may Rancho Verde one. So, nandoon daw yung one, ah uh, nandoon daw yung two and four sa Rancho Verde one. Tapos, papunta rito kasi doon yun sa kabila. Papunta doon yung Rancho Verde one. Papunta rito, nakita nyo dyan sa may ano na yan, eh, ano, Saint Mary Magdalene. So, iano doon yung mga mga number, sunod-sunod papunta na rito. Kaya nandito, matataas na yung mga number dito. Okay? So, pasensya na po kayo kung hindi ko po kayo nakita. Pero, i-double check nyo po kung Villa Caridad ba talaga yung pinahahanap po ninyo na possible na maging bahay po ninyo. Kasi ito na yung Villa Caridad, based na rin doon sa pagkakaalam ko. At syempre sa mga narelocate na rin dito ng mga residente sa pabahay dito sa may uh, Villa Caridad nga, dito sa may Balay, Malainen Bago, eh, hindi nila alam yung Block two at Block four. So wala silang idea. Ang alam lang nila nasa Rancho Verde one, yung Block two and four, mabababang uh, block. Okay. So ayun, go na tayo. Salamat po sa inyo sa pagtiwala po ninyo. So check po ninyo kung Villa Caridad po ba o shout out kay Kuya, kay <laughs> uh, sa Rancho Verde one. Okay? Go na tayo.